Yon! Good afternoon mga katraga! Half day bike to work muna tayo. Eh, importante kasi ako yung nasikaso kanina. So time check. Alauna na ng hapon. Nandito tayo sa may Kawit Cavite. Papasok na tayo sa may Wilcon Sucat. Woo! Eto na nga mga katraga! Woo! Narating na natin ang Wilcon Sucat! Yon mga katraga, bago tayo mag-umpisa, ipapakita ko lang sa inyo yung aming bagong Traga Dry Fit Shirt White. Sa mga gusto pong mag-avail, magandang klase po ang dry fit natin. Pwede na siya pang bike, pang exercise, pang gym, at kung ano pang outdoor activities. So ito ngayon yung ating latest design, Establish, MMXX, then yung sa likod niya po ay Prove Them Wrong. So sa mga katraga natin na gusto mag-order, PM nyo lang po kami sa aming Facebook page, Traga Trabaho Gala. Start na tayo! Woo! Isang magandang hapon mga katraga! So kailangan natin pumasok sa work kahit half day. Sayang din kasi yung kalahating araw. Kasi pag di tayo nagtrabaho, nga nga, wala tayong ibang aasahan. So andito tayo ngayon dumadaan sa may Tirona Highway. Usually kasi pag pumapasok ko sa trabaho, dumadaan ako doon sa may Centennial Road. So ito naman yung tinatawag ko na long cut.
Remember that.
<laughs> Kasi hindi siya shortcut, medyo mahaba-haba to. Ayan oh. Mula dito, tanaw na natin na yan. Yan na yung bahay ni General Aguinaldo. So time check, alauna diyes na ng hapon. Ayan oh, ang init na ng araw. Tirik na tirik. So sa mga katraga natin na magbabike ng ganito, na di kayo sanay, kailangan may dala kayong tubig. Ayan oh, ganyan. Dala akong tubig. Tsaka huwag niyo masyadong pwersahin kasi iba yung init. Alalay lang yung takbo natin. So ito, madadaanan na natin yung ito na, Freedom Park. O kung tawagin dito, yun nga, Freedom Park. Ano to, Aguinaldo Shrine. So yun, may mga bata oh. Yan, siguro tatambay sila dyan. Yun oh. Yan, ito na yun. Woo! So sa ngayon, mga ganitong oras kasi wala pa siya masyadong tao eh. So bubuhos ang tao dito pagdating ng mga hapon tsaka kaninang umaga. So pag kaninang umaga, yan, nagja-jogging sila dyan oh. Yan. Sa may paikot na yan. Yan, dyan sila nag-jogging. May mga nagbabadminton. So sa ngayon kasi mainit pa. So sa hapon pa yan sila ulit babalik dyan para tatambay.
At yun na nga, katatapos lang natin kumuha dun sa may Freedom Park. So pagkagaling natin dun sa may tulay, paglagpas natin sa tulay, kakaliwa tayo. So ayun. Oh, ito yung mga legendary baby bus. Oh. Yan, dito lang yan sa may Cavite. Tapos ito yung mga seafoods. Ayan. So palatandaan natin pag galing kayo ng Manila, na malapit na kayo sa Kawit, Cavite. Yun na nga, marami nagtitinda dito ng seafood. So ito yung way na to, ito yung dinadaanan ko, ito yung papuntang, ito yung ano, yung mga nakakasalubong natin, naguguluhan na ako. Yun yung papuntang Cavite City. So yan oh, may mga nagtitinda dito ng mga seafoods, marami yan. Hindi yan, yung sasakyan yan eh. Ito, yan, seafoods. Tapos pag doon naman kayo sa may Centennial Road, may nagtitinda rin doon. Kaya problema na natin kung paano tayo makakabili. Pera lang ang problema <laughs> natin para makabili. Aray! So ito, ang diretso nito sa may Binakayan Palengke. Pero since gagawin natin yung long cut, kakaliwa tayo, dadaan tayo sa may Island Cove. Pogo na siya ngayon. Okay, here we go! Yan mga katraga! So dahil nag long cut tayo sa paumpisa ng video na to, kanina dun sa may intersection, imbis na dumiretso ako pa Binakayan, ang ginawa ko, kumaliwa ko. So ito ngayon yung natumbok ko. Ito yung daanan pa Island Cove. Dati kasi Island Cove pa yung tawag sa kanya, pero ngayon ayan oh, Pogo na siya. Ayan! Ang lalaki na ng mga building ng mga Chinese. Tapos nandito po yung lokal ng Binakayan. Ayan po. Woo! Napakagandang lokal. Shoutout po sa lahat ng mga kapatid na nakatira dyan. Shoutout po sa inyo. So ngayon, balik tayo sa ano, sa may Island Cove. So ito memorable sa amin tong lugar na to. Lalo sa amin ni Mrs. kasi dito kami dati kinasal. Pero ngayon ito itsura niya, hindi na siya Island Cove. Pogo Cove na siya ngayon. <laughs> Ayan, oh. So ang daming mga building ng Chinese yan, ang lalaki na. Hanggang dito na yan, hanggang doon sa may likuran. So yan, naging ano na siya, Pogo building na siya ngayon. Tapos babaybayin lang natin to, magtatagpo din tayo doon sa dulo kung galing tayo ng Binakayan. Mamaya papakita ko sa inyo. So andito na tayo sa may pinagtagpuan ng galing sa Binakayan Palengke tsaka dito sa may Island Cove. Ayan oh, yan. Kung saan dumidiretso yung mga sasakyan na yan, yan yung papuntang Binakayan Palengke. Kung dumiretso tayo sa intersection kanina, diyan tayo tatagos. Ang laki-laki ng Optimus Prime.
So dahil pinili natin yung long cut, dito tayo lumiko. Ayan o. So aakyat na tayo sa may Binakayan Bridge. Dito, hindi na ako mag-long cut. <laughs> Kasi pag diniretso natin to, pa SM Bacoor yung matutumbok. So dito, kakaliwa ako kasi dadaan na ako sa may Bacoor Bayan. Mas malapit na kasi yun eh. Eto kasi pag ito binaybay ko na ako, hindi na to ano, medyo malayo na talaga to. Kaya dito na tayo mag shortcut. Kakaliwa tayo dito sa may Mabolo. Woo! Woo! Pagkatapos natin doon, lumiko sa kaliwa doon sa may tulay ng Binakayan. Ito na yung babaybayin natin ngayon. Ito na yung Bacoor Bayan. So itong daan na to, mas malapit to actually kung dadaan kayo dito kaysa mag-SM Bacoor kayo. Ito yung shortcut kapag galing kayo ng Naic, Tanza, Ternate, Maragondon, na hindi na kayo dadaan ng SM Bacoor, tapos Zapote na kagad yung tumbok nyo. So ngayon, ang init, ayan o. Yan sa likod ko, kung makikita nyo po yung araw. Direct na direct. Kaya sa mga baguhan sa ganitong oras na magbabike, medyo ano lang tayo sa takbo, alalay lang kasi lakas siya makapag-drain ng lakas. Mabilis makapag-drain ng lakas. Sa mga sanay naman, wala, basic lang sa kanila to. So sa atin, since nasa ano lang tayo, tama lang. Chill lang tayo magtakbo. Tapos, alalay lang tayo. Ang tutumbukin na natin ito doon sa may Talaba. Woo! Yan, so sa ngayon, ongoing pa rin pala yung butasan session dito mga katraga. So medyo may mga konting ano lang, delay sa ating pagbiyahe or konting obstruction. Pero in the long run, kapag ka naayos naman na yan, mas smooth na ang daanan dito. Ito pa, meron pa ditong isang part ng, ayan, butasan session. So sa mga gantong oras, ayan, oh, medyo mild pa siya kasi wala pa masyadong nadaan. Sa mga gantong oras, mild pa tong lagay na to ha. Pero mamayang hapon, pag uwian na yan, nagbi-build up na yung traffic dito kasi nga ginagawa pa yung kalsada. So konting tiis pa mga katraga, pag naayos naman na yan, nako, smooth na smooth na yung takbuhan natin dito. Ayan, kaya medyo magbaon lang tayo ng konti pang pasensya. Approaching lokal ng Bacoor. Woo! Shout out po sa lahat ng mga kapatid na nakatala po dyan. Shout out po sa inyo. Yun, approaching na tayo sa may intersection na tayo ng Talaba. So ito, papakita na natin itong mga daanan na yan. Yung diretso po na yan, pag dumiretso po kayo, yan yung papunta sa may Zapote Palengke. Ang ano nyo niyan, madadaanan nyo yung Kalinisan, tapos yung palengke ng Zapote. Tapos ayan naman, pag kumaliwa po kayo, yan yung patumbok naman doon sa may Longos. Ayan. Ito yung pakanan, ayan, ito yon. Ito yung papuntang St. Dominic, papuntang Molino Boulevard, papuntang SM Bacoor. Ayan. Tapos ayun, yung nasa harap natin na nakahinto na kotse, yan yung galing Manila, galing PITX. So ito naman sa kabila, yung nakastop din, yung mga bus. Yan naman yung papunta ng PITX, papunta ng Manila. So dito, pwede akong dumaan dyan sa may palengke, pero dito ako, shortcut ako dito sa may kaliwa. Okay. Eto na nga, after natin dun kumaliwa kanina sa may intersection mga katraga, ito yung matutumbok natin. Yan. Ito yung sa may kaliwa natin banda, ito yung papasok na ng Cavitex. Ayan sila. Ito yung babaybayin natin. Tapos, pagdating dun sa dulo, paglagpas lang ng tulay, yun, Zapote na. Yun na yung papunta ng Las Piñas, tsaka yung pakaliwa, paliko ng Parañaque. Yan, ito na yan mga katraga. Ito na yung tulay. Tapos, ayan na, yan sa dulo, sa may intersection na yan. Yan yung padiretso nito, ito yung papunta ng Las Piñas. Tapos ito yung pakaliwa, yun yung papuntang Parañaque, tsaka Manila. Ito naman yung papunta ng Zapote. So kakaliwa tayo dito mga katraga. So after natin kumaliwa doon mga katraga sa intersection, ang babaybayin na natin yung papunta sa may Pulang Lupa. Tapos paglagpas ng Pulang Lupa, meron doon daanan na pakanan. Yun yung patagos ng C5. Doon na tayo dadaan mga katraga. Ito na yon mga katraga. Ito na yung kalalagpas lang natin sa may Pulang Lupa. So yan, sa may barrier na yan, so hinarangan pala siya ngayon. So kung sakali kasing walang harang yan, pag diniretso nyo yan, yan yung pakabihasnan. Yun, pwede rin dyan pa coastal. Pero dito tayo kakanan. Kakanan tayo dito sa may pa C5 extension. So babaybayin lang natin to, matutumbok natin sa dulo yung SM Sucat. Woo! Yon mga katraga, pagdating dito sa may C5 talaga, sarap. Wow. Dito yung masarap mag-relax. Gaya ngayon medyo kumulimlim na siya kasi ayan oh, ang daming puno. Yun oh. Woo! Kitang-kita na po yung mga puno dyan, tsaka dito. Ayan, masarap. Refreshing talaga dito. Kanina dun sa mga nadaanan ko, may mga nakita kong rider na nagre-relax. Hindi ko na sila na-videoan kasi magalit eh. Kaya suntukin pa ako. So pag lagpas ko na dito sa may C5, SM na din. Kakanan na ako, malapit na ako sa may Wilcon Sucat. So, sa ngayon medyo wala masyadong ano dito, walang event sa C5 kasi pag mga ganitong oras, wala pa masyadong ganap eh. Pero mamayang hapon, maraming magtitinda rito. Then maraming mga nagbabike dito na umiikot-ikot para mag-exercise. So yun lang muna mga katraga. Brrr!
Eto na nga mga katraga, ito na yung SM Sucat, Building A and Building B. So ito na yung matumbok natin pagka binaybay natin kanina yung sa may C5. Ayan, ito na yung daanan na to. Pag didiretso tayo, ito yung papunta ng Pasay, Manila. Then ito naman yung sa may kaliwa, yun naman po yung galing Pasay and Manila. Pag kumanan tayo, matutumbok naman natin dito ay ang Pasukat Highway, then Pasukat Kawit. So kakanan tayo dito kasi malapit na dito ang Wilcon Sucat. Eto na nga mga katraga. Woo! Narating na natin ang Wilcon Sucat. Ng logo pa lang, legendary na talaga oh. Yan, so kakaliwa tayo dito mamaya at paparking tayo doon sa ating parkingan. Woo! Wilcon! Baka naman! Boss Emel, anong masabi mo?
Oh, shout out dyan sa mga viewers.
<laughs>
Dapat din tayo lunch break.
Yun mga katraga, at nakarating na tayo dito sa may Wilcon Sucat. So sa mga katraga natin na kailangan ng mga home furnishing and material sa bahay, kagaya ng mga pintura, plywood, tiles, sanitary wares, plumbing, hardware, electrical, at kung ano-ano pang mga kung ano-anong gusto nyo gawin sa bahay nyo. Pasyalan nyo lang po ang any branch ng Wilcon para makita nyo po kung ano yung babagay sa bahay nyo. So Wilcon, baka naman, baka naman talaga. So shoutout portion na tayo mga katraga. Pasalamatan ko lang unang-una yung ama sa safe na pagbiyahe ko, ang Panginoong Hesus, ang aking misis, ang aking baby Samsam, si Sir Ryan na nasa ibang dimension na ngayon, tsaka si Boss Dan. Sana magkaroon din tayo ng mga reunion rides. Sa ngayon kasi parehas kami mga busy pa. Tsaka sa mga iba pa nating katraga kung sino-sino pa, gaya ni Inday, si Sir Well, Sir Albert, tsaka sa lahat ng mga nakasubaybay sa atin. Si Ashley na nasa ibang bansa na, ang ganda ng mga napupuntahan nito, tsaka si Sir Bob's Kitchen. So yun, hanggang sa muli. Woo!